Sa nangyaring investigasyon sa Senado, totoo, ako rin ay naniniwala na di na talaga kailangan ng ibang tao pa para tumistigo laban kay Digong. Dahil siya na mismo, inilaglag na niya mismo ang sarili niya at ang iba pa katulad ni Bato de la Rosa. Sa bibig niya mismo nanggaling na siya ang nagpapatay. Kaya kung tutuusin, siguro naman ay madali itong i-forward sa ICC, ano ho? Or posible rin na nakamonitor ang ICC sa ginawang investigasyon na ito ng Senado. Kaya siguradong pasok sa record ng ICC ang mga pahayag na ito ni Digong. Kaya nga sabi ng isang Pulitzer Prize winner na si Manny Mogato, ang sabi niya, swak na swak ito sa ICC. Pasok na pasok. Dahil kung tutuusin, overwhelming na nga po yung mga evidence na isinubmit sa ICC. Pero kung ito ang gagawing ebidensya, ayan, pasok na pasok na po talaga. Wala nang kawala etong si Digong at yung mga nabanggit na personalidad katulad ni Bato de la Rosa. Kasi sabi dito, straight from his mouth, he had put former police generals on the spot when he admitted ordering them to encourage criminals to resist arrest by using guns so the police can justify their killing. That was the story of the war on drugs. Yan ang kwento ni Digong. Okay. By the way, ito pong si Mogato ay pinarangalan nga ng Pulitzer Prize for International Reporting noong 2018, isang Pinoy, dahil sa kanyang in-depth investigative work sa extrajudicial killing sa kasagsagan ng war on drugs. Siya pala yung nag-imbestiga, nagkaroon siya ng documentary or isang palabas tungkol nga dito sa extrajudicial killings na ito. In-depth investigative work. Parang mga matindi, ano, yung ganitong award. Award ito sa mga mamamahayag at mga journalism or journalists. So wala nang kawala. Yan ang sinabi po na itong veteran journalist nga na ito at dapat itong mga ito ay isumite sa ICC. Isumite itong mga statement na ito ni Digong sa ICC. Pero yun nga, binatikos din niya po yung mga pro-Duterte na naandyan sa Senado na mukhang naging cheering squad pa daw at ginamit pa ang Blue Ribbon hearing upang idistansya ang kanilang sarili sa alegasyon na sangkot sila sa summary executions, katulad ni Bato, katulad ni Bong Go, at posibleng si Robin Padilla rin. Good luck.